Ah, ito na guys, dumating na yung order naming goto. Ayan.
Doon ako.
Ayan po si Laruan ni Pepe, six two Vlog, T V Vlog.
Support my uh, channel ha, six two T V.
Ayan.
Mal malaki-laki na yun, nasa thirty <laughs> subscriber na.
six two. Ayan, medyo malaki na daw po. Nasa thirty subscriber na po.
Wala, hindi ba? Wait for my upload.
Ayan, si Red.
At least nandun lang yun.
Ayan, shoutout po kay Sir Red, uh, kay Joy, Clarissa.
Pero dami niyang uh, konti ng subscriber.
Uh, ayun.
Sino ba may birthday? Si Redson o si...
Ayan.
Si... Si Julie mo?
Uh, wait, wait pa po nila yung kanilang order na lomi.
<laughs> Ah, Julie mo. Binati ko si Julie kanina eh. Mabait kasi yun.
Ayan. At ito naman po yung order ko, goto.
Picture mo nga yung mga babies ni Sir Redson, no?
Ayan.
Sila.
Ayan niya. Sana all daw.
Asan ba siya?